Narito pong muli si Nurse Dodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Ang depresyon ay hindi po ito biro. Tama ka. Ang depresyon ay hindi isang biro. Ito ay isang seryosong kondisyon sa kalusugan ng isip na nakakaapekto hindi lang sa emosyon, kundi pati sa pisikal na kalusugan, relasyon at kakayahan ng isang tao na magpatuloy sa araw-araw na gawain. Marami pong tao ang nakakaranas nito at mahalaga na hindi ito baliwalain o pagtawanan. Sa halip po, dapat nating paigtingin ang ating mga pag-unawa. Bigyan natin sila ng suporta at pakikinig sa mga taong dumaraan dito. Kung ikaw o may kakilala kang nakararanas ng depresyon, huwag po tayong matakot. Humingi po tayo ng tulong sa isang psychologist, psychiatrist o counselor. Makipag-usap sa mga pinagkakatiwalaan, kaibigan o sa ating pamilya. Tandaan na may pag-asa at may mga taong handang tumulong. Mas maganda po kung tayo po ay may kaalaman. Kung may gusto po kayong pag-usapan, likes, comment, follow lang po at i-share natin itong ating channel. At pakitangkilikin na rin po ang aking YouTube channel at TikTok, Nurse Dodong. Muli, ito po si Nurse Dodong at nagsasabing magandang araw po at maraming maraming salamat po sa suporta.